Magandang hapon po mga kalaki. 2 PM na po ng July 27. Ito na po ang mga 4-digit lucky numbers po na tatayain natin sa mga Lotto Pilipinas, sa Lotto abroad at sa National. Kunin niyo na po at ilista niyo na po mga kalaki. Umpisahan po natin sa Texas. 2166 216 2166. 2166. China 3029 Singapore 4358 Dubai 9291 Malaysia 6283 Taiwan 3430 Thailand 2138 Philippines 7269 India 1284 New Zealand 1377 Australia 5146 Mexico 3182 Canada 9288 Greece 3140 one zero Israel 6517 seven Saudi one three 5 eight Las Vegas five one two six sa uh, Japan 3199 Italy six seven zero Germany sirutos siruto 0268 Bisaya at Korea 1371. Ayan po mga kalaki, ang 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National po. Claim it mga kalaki, mananalo tayo basta 3 days po ang pagitan natin bago po natin palitan ang mga numero namin. Good luck!